Isang OFW ang sinugod sa hospital matapos itong gumawa ng isang video habang nagmumukbang ito ng cloves. Makikita sa videong halos ginawa nga itong snack ni Kabayan na kitang-kita kung paano niya nguyain ito. Totoong maraming magandang epekto ang hatid ng halamang ito. Pero lagi natin tatandaan na lahat ng sobra ay masama. Nagpaalala ang isang vlogger na si Damais TV tungkol sa tamang paggamit ng halamang ito. At narito nga ang kabuuan ng video.
Paalala lang po ha, huwag mong subukan ang kapasidad na benepisyo ng clove. Bakit ko nasabi? Oh, may kababayan tayong tumawag dito rin sa Saudi Arabia. So habang nagbabasa ang lolo mong panot ng mga ano to, pag-aaral para sa i-upload bukas, Kabs, may tumawag sa akin na emergency daw yung kasama niya sa bahay dahil sa epekto ng clove sa kanya. Ano yun, sir? Diba? Marami na akong nagawang vlog pagdating sa clove, sa kanyang magandang benepisyo. Pag tama ang paggamit nyo. Hindi po ba? Pinapakita ko doon na inilalagay sa tubig, pinapakuluan, or inilalagay sa bibig. Nakita nyo ba ako sa vlog na dumakot ako dyan at yan ang ginagawa kong snack? Kasi yan ang ginawa ng ating kababayan. Minukbang ang cloves, Kabs. Ano nangyari? Okay, kalagayan ng nagmukbang na ito. Meron siyang mataas na uric acid. Sabi niya, nawala. Okay, tama ang paggamit niya nun, nawala ang kanyang mataas na uric acid o nagiging okay. Meron siyang mataas na BP at meron siyang mataas na glucose level. Ngayon, sabi niya, sige nga, subukan ko to. Kung talagang bababa ba agad pag dinamihan ko ang kain. Ayun ang nangyari, Kabs. Na emergency. Bakit? Ikaw ba naman imumukbang mo to? Eh, alam mo na nga na to na maganda sa sugar, maganda sa, alam mo yun, pampababa ng BP. Ang nangyari, Kabs, sinugod sa ospital dahil nga sobrang hina. Nag-hypoglycemia, nag-hypotension. Diba? Huwag mong subukan. Kung ikaw, Diyos ko, na nanonood ngayon, gusto mo rin subukan kung ang benepisyo nitong clove maganda, napakaganda ng benepisyo ng clove, Kabs, huwag nyo lang sirain. Dahil kapag mali ang dose nyo, kahit nga doktor dyan eh. Diba, napansin nyo mga doktor, nagbibigay ng mga dosage ng gamot sa inyong mga prescription or medication. Bakit nagbibigay sila ng tamang prescription or dosage? Para maiwasan yung overdose, para maiwasan yung side effects. Ganyan din dito kahit ito ay herbal, Kabs.
Okay? Napakaganda ng benepisyo nito. Ang gusto siguro mangyari nitong kababayan natin, gusto nyo subukan kung talagang bababa nga. Okay, tandaan nyo, yung pag-ano nyo ng sugar, yung pagkakaroon nyo ng mataas na BP, naipon yan sa katagalan ng panahon, Cubs. Okay? Naipon ng naipon yan, kaya kayo nagkaroon ng ganyan. Ganyan dapat ang inyong ano dito sa clove, na hindi yung biglaan na mawala yan. Gradual lang. Okay? Hindi yan nakukuha sa mabilisan. Bakit? Yung mataas na BP mo, nakuha mo lang ba yan nung araw? Nung nakaraang araw? Yung mataas na sugar mo, nung makalawa mo lang ba nakuha yan? Hindi naman ah. Di ba naipon yan? Yan ang isa sa ayos nitong clove na to. At ito pa, isa, Cubs, sa totoo lang. O, nabanggit sa dulo na parang nagsusunggo daw, okay? Nagbi-bleed sa kanyang ilong. Cubs, oh. Isa na properties nitong clove ay nagpapalabnaw ng dugo. Kaya nga maganda ito sa may mga hypertensive eh. Di ba? Kasi pag sa hypertensive, malapot ang dugo, kaya tumataas ang BP. Ang ginagawa nito, pinapalabnaw niya para gumanda ang blood flow o okay ang BP. Eh nung ginawa, sinobrahan. Ayun. Buti pa nga, hindi, alam mo, alam nyo, Cubs, sa lahat ng bagay, pag sobra talaga, may masamang epekto yan. Kahit sabihin mo na ito ay herbal, may side effect yan pag mali ang gamit nyo. Okay? So, yan, Cubs, ha. Sinasabi ko sa inyo, lagi kong ipinapakita sa vlog, nilalagay ko man yan sa tumbler ko, ilan, hanggang 10. Pag pinapakuluan, maximum hanggang 20. Okay, depende sa dami ng tubig din. Or, kung kayo naglalagay sa bibig, okay, parang ginagawa nyo lang candy, isa, dalawa, or hanggang maximum on tatlo. Ikaw ba naman? Imumukbang mo? Sige nga. Masisira buhay mo. Okay? Huwag mong gawin. Ni minsan hindi ko sinabi na gagawin yung chichirya ito, ha? Huwag. May tamang gamit po sa lahat ng bagay. Okay? Napa-vlog tuloy ako bigla sa clove na ito dahil nga sa kababayan natin na Diyos ko. Huwag kayo masyadong ano, na sinusubukan nyo yung mga ganyan pagdating ng araw, Cubs, kayo din ang ano dyan, gagastos at gagastos kayo. Pero pag tama gamit mo, talagang ibibigay sa'yo ang full potential na benepisyo ng cloves. Sa dami ng benepisyo nito, Cubs, kung isa-isahin mo, kulang isang oras. Totoo yan. Pinag-isipan na nga ito na gawing gamot sa may cancer. Totoo, ang cloves. Sobrang taas kasi ng antioxidant ng cloves, Cub. Sa totoo lang. Okay?
So, Cubs, alagaan nyo po yung kalusugan nyo, ha. Sa mga napapanood nyo, hindi man sa akin o sa ibang mga content creator dyan, may tama po dapat na paggamit ng mga bagay-bagay dyan. Kagaya na lang neto ng cloves. O, huwag mo subukan na damihan ang paggamit nito, ha. Okay, sa isang araw, pwede siguro maximum mo, depende yan. Pinakamarami niyan, 10 na sa isang araw. Okay? Pero yung kababayan natin, minukbang, anong nangyari? Ayun, nasa ospital ngayon. Okay? God bless everyone. Alagaan niyo po yung kalusugan niyo, ha. Dapat sa lahat ng bagay na tinitake nyo, moderation. Okay? Tamang paggamit, tama din or husto din ang kanilang ibinibigay na benepisyo. Bye-bye!
Ito yung cloves na minukbang ko na ang daming nagsasabi bakit ko daw minumukbang ito. Alam nyo, sa singaw ko yun at saka may biak-biak dito. Try nyo ano, sa singaw. Hindi ko naman dinamihan, as in, dinamihan ko sa pagmukbang. At ito yung binabad ko para sa balakubak. Saka dito. Kasi wala akong pang ano sa maanghang siya. Ang sarap sa feeling kapag ano, maanghang. Kasi yung may dito ako biak-biak, tsaka wala akong pangpahid dito. Ito lang inaano ko sa totoo. Napakaganda. Tsaka simula nung nag-ano ako ng ganito, iniinom ko minsan. Hindi ko naman inaaraw-araw. Sa isang linggo, dalawang beses lang. Ganon, di ko na siya inaaraw-araw. Tapos ito, Try nyo. Maanghang siya. Ang sarap sa feeling, yung halimbawa may singaw ka. Yung ganun. Sa mga dito sa balat, maganda din ito. Yung ganito. Ito yung panghugas mo. Maganda siya. Kasi yung mga alikabok dito, kagaya ng lugar dito na sobrang daming alikabok. Tatlo lang yung inano ko ha. Pwede mo inumin, pwede maligamgam. Maligamgam yung anuhin mo. Huwag nyo lang damihan, tsaka sa isang linggo, dalawang beses ka lang mag-ano, okay siya. Saka mabiso sa mga uric acid ito. Mga mataas ang uric acid. Mabisa ito. Ito, sinasahog to ng kanin dito sa kape nila ni amo. Na, maganda siya. Maanghang siya, tsaka yung dito maganda talaga siya. Try nyo, ito pangpahid sa mukha, sa balakubak, sa mga balat, okay siya.
Huwag lang masyadong damihan. Yan.
Paalala nga sa lahat ng ating mga kababayan, bago tayo gumawa or mag-take ng isang bagay na kahit anong halamang gamot or herbal na pinaniniwalaan nating may magandang maidudulot sa ating mga kalusugan, ay siguraduhin nyong alam nyo ang mga ginagawa nyo at dapat tama ang paggamit nito. Baka dahil sa mga padalos-dalos nyong kilos ay malagay lamang sa peligro ang buhay nyo. Laging magtanong sa mga eksperto at iwasang gumawa ng mga sariling eksperimento para hindi mamiligro ang buhay mo. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.